Nag-request nga si Angelo ngayong araw ng sisig, pero meron ako dito sa ref, giniling na baboy. So paano yan? Siyempre, gawa na lang natin ng paraan.
Wow!
Ayan na ang ating dinner. Nagpunta nga ulit kami ni Angelo dito sa pinakamalaking mall dito sa Calgary. Ito nga yung CrossIron Mills. At sabi niya, ibibili daw niya ako ng sapatos. Alam niyo ba kung saan kami dumiretso? Dito kami sa Lacoste. At kahit nga sale yung mga sapatos dito, mahal pa rin. Pero sabi niya, gift niya daw kay papa niya. Siyempre, tatanggi ba ako? Eh, regalo ng anak ko yan. Kaya naman, in-enjoy ko na talaga ang pagsusukat ng sapatos. Nagustuhan ko nga tong maroon kasi maganda yung spike niya. Tamang-tama to pagdating ng winter. Hindi ka madudulas. Pinapili pa nga niya ako ng isa, kaya nagustuhan ko rin tong puti. Sabi niya, "Sige papa, bibilihin din natin yan." Ang sarap pala talaga sa pakiramdam kapag ka nililibre ka na ng anak mo. Yung mga bagay na hindi mo mabili, siya na yung bumibili para sa'yo. Kaya hayon na nga, dala-dala niya na ang mga nagustuhan kong sapatos. Siyempre, pati siya bumili na rin. Pero sabi niya, "Lamang ka papa, dalawa sa'yo, isa lang sa akin. Ganon kita ka-love." Kaya naman napangiti ako hanggang tenga. Salamat anak, I love you. Nag-ikot-ikot pa nga kami hanggang inabot kami ng oras. Siyempre, lakad-lakad kami para ma-exercise kami mag-ama. Pero after 2 hours, umuwi na rin kami. Hindi na rin kami kumain doon. Sabi ko sa kanya, magluluto na lang ako sa bahay. Nag-request siya, baka daw pwede magluto ako ng sisig. Eh wala nga pala kami dito mukha ng baboy or tenga ng baboy dito sa bahay. Ang na-defrost ko lang na karne is yung giniling na baboy. So gagawan ko na lang ng paraan, yung giniling na baboy, gagawin nating sisig. Kaya naman nag-prepare na ako ng sibuyas at ang hiniwa nating sibuyas, sangkatutak ang ginamit natin. Mas masarap kasi para sa sisig yung maraming sibuyas, di ba mga kaberks? Naghiwa na rin ako ng pampakapal ng labi ko. Siyempre yung mga pampaanghang natin dyan. At saka ito yung twist natin. Wala tayong green onion, kaya ang gagamitin natin onion leeks. Pwede rin kaya yan. Kanya-kanya diskarte na lang para kahit papaano magawa natin ng paraan. Susunugin ko pa sana mabuti itong giniling na karne, pero baka masyado namang matigas. Baka hindi na manguya ni Chris Kusinero. Nagpalit na ako ng lalagyan kasi sobrang liit nung ating pinaglulutuan. At syempre, ginamitan natin ng butter. Yan ang gagamitin natin panggisa para sa mga aromatic natin. Lagay na natin ngayon yung ating hiniwang bawang, yung ating hiniwang sibuyas. Lutuin lang natin yan ng konti, tapos saka natin ilagay ngayon yung niluto nating giniling na baboy. Paghalu-haluin lang natin yung mga ingredients. Pagkatapos lagyan na rin natin siya ng dinurog na paminta. Lalagyan ko rin pala ng concentrate bouillon. Pwedeng chicken, pork, or beef. Paghalu-haluin lang ulit natin lahat ng mga ingredients, tapos ilagay na natin yung ating onion leeks. Green onion nga sana yan, pero wala tayong green onion dito sa bahay. Okay na yan. Tapos nilagyan ko na rin ng pork powder. Talagang malasang malasa na yan ngayon. Saka lalagyan natin ngayon ng mayonnaise. Ano ba available natin dito? Miracle Whip? Okay na yan. Isang kutsara lang ang ilalagay natin dito. Matutunaw din naman yan kaagad. Kasi nga, mainit pa itong niluluto natin. Pagkatapos, pipigaan natin ng lemon juice. Wala tayong kalamansi dito, kaya lemon ang ginamit natin. Pwede ring lime, o kaya yung nabibiling lemon or lime juice sa bote. Okay din yun. Mas mura nga yung mga ganun eh. At saka yung panghuli nating ilalagay, itong ating mga pampaanghang, itong ating kulay green at saka kulay red na sili. Mas magana kasing kumain ng sisig kapag ka medyo maanghang ng konti. Kita nyo naman mga kaberks. Pwedeng pwede palang gamitin ang giniling na baboy para sa sisig, di ba?
Nak! Hello! Halika. Gusto mo maitlog? Wala. Meron. Please.
Wow!
Oh, yan na ang ating dinner. Lagyan mo na doon. Kain na tayo. Init mo na yung rice, anak. Kain na tayo.
Parang may kulang.
Ano kulang?
Kulang ng kanin.
Ano kaya ng kanin, oh? Kulang pa ba yung kanin na yan? Sobra na yan sa atin. Konti lang na makakainin ko. Sa'yo na yan lahat. Lord, maraming maraming salamat po sa aming dinner for tonight. At nabalitaan na naman namin na meron na namang bagyo sa Pilipinas. Sana iligtas mo lahat ng mga kababayan natin at mga kaberks natin sa Pilipinas. Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Mga kaberks, kain na tayo. Nagluto ako ng giniling na sisig.
Meron palang ganun?
Oo, anak.
Akala ko mukha lang ng baboy.
Hindi, meron din. Mukha ni Papa yan.
<laughs> Busog na pala.
Busog ka na bigla. <laughs> O, sige anak, haluin mo na. O, haluin na ni Angelo, mga kaberks. O.
So,
dalawang kutsara, anak, para ano. Ayun, ayos. Wala kaming ano eh, wala kaming sizzling plate, mga kaberks, kaya lang meron kami. Pasensya na kayo. Pagka mayaman na kami, pag mayaman na mayaman na kami, bibili kami nun. <laughs> Ayos. Alis na natin tong dekorasyon natin ha, para mahalo lahat, no? Ayun, ayun, nagtapo na doon. Ang dami niya, no? Dami yan, kaberks, yung naluto ko na yan. Oh, ayos na. Kakain na kami. So, paano mga kaberks? Kakain lang muna kami. Ito lang ulam namin for tonight. At syempre, tipid-tipid kami mag-ama ngayon. <laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga mata'y mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar palang ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! OFW na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef.